Ang karaniwang batayan ay ang lahat ay susunod at tatanggapin bilang sentro ng pagkakakilanlan ang kodigo ng Levitiko. Habang nagsisimulang lumitaw ang isang karaniwang pagkakakilanlan ng sambahayan ni Jose, mamarkahan ito ng ilang natatanging pagkakaiba mula sa kultura at pagtitipon ng Juda. Ang sambahayan ni Jose ay may ibang kasaysayan at karanasan sa kultura kaysa sa Juda. Dahil dito, maraming iba't ibang etnisidad at relihiyosong anyo ng pagpapahayag ang matatagpuan sa kasalukuyang sambahayan ni Jose. Ang sambahayan ni Jose ay hindi gaanong relihiyon, kundi isang pambansang pagkakakilanlan. Ang kodigo ng Levitiko ay magiging higit na pambansang saligang batas at modelong pang-ekonomiya kaysa isang pambansang relihiyon. Gayunpaman, ang parehong tagasunod ng pagpapanumbalik ng Israelita at ang sumusunod sa Ebanghelyo na pagpapanumbalik ng Israelita ay laganap, pati na rin ang Hudaismo sa lahat ng anyo nito at ang Mesiyanikong Hudaismo. Magkakaroon din ng mga tagasunod ng iba pang anyo ng paniniwala. Ang karaniwang batayan ay ang lahat ay susunod at tatanggapin bilang sentro ng pagkakakilanlan ang kodigo ng Levitiko. Dahil sa pagkakaiba sa makasaysayang karanasan, marami sa mga kultural na gawain ng parehong Rabbinical Judaism at Kristyanismo ay hindi magagamit, dahil nagkaroon ng maraming pag-unlad sa parehong sistema na hindi matatagpuan sa kodigo ng Levitiko. Kaya, habang muling nagtitipon ang sambahayan ni Jose, walang makasaysayang pamantayan para sa malaking bahagi ng komunidad na magpatibay ng mga gawain at paniniwala na hindi matatagpuan sa banal na kasulatan. Kaya hindi na kailangang isama ang mga kultural na pamana na ito sa isang komunidad na walang ganitong mga pamana.